Lalaki na oh. Yeah. <laughs> Pichon! Umuulan. Ito naman oh, eh, Bossing Atake Onyo. Boss, uwi na. Ang huli po yan, dami niya no.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Pichon po guys. First cut. Kaya lang, kakawala. Good morning po guys. Gandang umaga. Panibagong araw po, panibagong vlog na naman po tayo. Ay, busy na naman po. Oo. Ay, ito na po, maganda na to. Malaki na po to, malaki. Ah, huwag ka makakawala. Maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Dito po ako at nakipagsapalaran ako. Panibagong vlog na naman po tayo, panibagong araw po. Na medyo makulimlim. Vision! Uy, ganda. Ganda na size nito. Dalawa pa kapit. Dalawa pa kapit. Vision! Laki na oh. Lalaki niyan nyo ah. Ayos ka. Guys, ang lalaki na po. Padala. Pat siguro.
Ay! Ah! Ah! Dito, laki na! Dito! Andito na, meron na tayo mga guest angler. Andito. Dito po, ay, mukhang tatalon. Ay, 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 ay. Lalaki na.
Season na season nila ngayon. Hindi ka bumaba doon, Master, sa Bagong Bayan?
Yo muna.
Para marami bigali, no? Dahan lang, Master. Oy!
Ay, ano to?
Champion!
Yan, yan, yan.
Ayun, oh.
Yan, oh, oh.
Ah,
Oy, oy, oy. Oy. Ay, ay, Pigeon, oy. Ah, ano na yan, ano na yan? Tatayo, tatayo dahil maglalagay sa fishnet. Pigeon, oy, oy, oy. Pigeon. Kaya alam po talaga, walang umuulan. Ganda ng spot nito. Mm, mm, mm. Pigeon, laki. Maganda. Ba't saan mo nahuli yan?
Sa gilid ng tabi.
Sa gilid lang ng tabi. Sa gilid lang, tabi ba? Ayos yun.
Sumilong sila kasi baka mabasa.
<laughs> Laki oh.
Lagnatin.
Ang pain ni Papa Jing Uod.
Oo.
Ah, mga idol. Effective din yung uod na bigay mo. Winchester. Ang galing. Yun. Yun. Ang tagal bago masundan. Umulan. Umulan kasi sumilong muna bago sumilong din yung mga isda.
Guys, ayan po yung hinihila, oh. Ah, ang laki niya, malapit to sa amin niya. Malapit lang, oh. Mga dalawang di pa lang ang layo. Laki, oh. Kasi doble. Aray ko. Aray ko. Kumamit sa kamay ko. Oh, lakas umatak, ano. Ang liit naman, oh.
Another one.
Boss, anong size to? three point five? three point one? three point three? <laughs> Sabi ko ni Papa Jing. Lay, ang layo <laughs> ng business. May talian ho doon, layo kasi. Tatlo lang ho kami dito. Boss Ching. At saka ako si Onyo Santiago. Oh, ayo. <laughs> Kumakaway po. Ano na? <laughs> Guys, ito po yung huli ko. Yan. Lilipat po kami dahil pinaliguan na po ng mga bata. Ito naman o, eh, Boss Ching at kay Onyo. Yan, ito po. Ang huli nila ito, yan. Yan po. Ito naman o yun sa akin. Yan. Uwi na ho si Boss Ching. Lilipat po kami dahil pinaliguan na po, ginawa na pong Boracay. Hindi ko na po papakita, baka mamaya makopyright na naman po ako. Boss, uwi na. Ang huli po, yan, dami niyan, oh. Oh. <laughs> Yan po ang laman ng fishing spot po natin dito po sa may Guadalupe, Makati. Ayan po, uwi na. Wala po. Oh, nasaan na yung mga naliligo? Tarantado mga yun. <laughs> Ah, sige po, sige po. Hi guys! Good afternoon. Andi, andito po si Mister Walton. Mister Walton here in my fishing spot.
Find him here today. He's here every day.
Ah, alam daw niya po na nandito ako kasi araw-araw niya po akong napapanood. Kaya po nagbisita po si Mister Walton at mamaya po ang balik niya sa New York. New York?
Yeah, today, yeah, I go back home.
Yeah.
Yeah.
Okay.
But I'll be back.
Ah, Boss Philip.
Hey, Philip.
Boss Philip Robles.
Yeah. Yeah, God bless.
Ah, nagpunta dito si Mister Walton, di nakatagayahin ng English kasi ang hirap mag-English. <laughs>
Okay.
Oh, I speak Tagalog. Okay, okay.
Okay, me too, konti lang.
Okay, okay. <laughs> Ah, Manjes.
I want to buy your fishing.
<laughs> Oh.
You go home, you go home already?
Uh, tonight, yeah.
Tonight?
Yeah.
Tonight, babalik na siya, bab.
You remember? You just remember from.
Okay, next time I give you a pasulubong, yeah?
Yeah, yeah.
Thank you, Mister Walton. Wow, no, English nga si Mister Wa- Ah, Miss Wa- Mister Walton, this is my friend Onyo Santiago.
Hello, sir. Yeah. Santiago, nice to meet you.
Ayan, the best angler in Guadalupe fishing spot.
In Pasig, right? Oh, yeah? All right.
Yes, yes.
I came to the right place.
Ayan, mga.
<laughs>
Okay, okay.
All right.
Ah, Boss Philip. Bahala na tayo dito. <laughs> Sige, sige. Video na yun. Nandito po kami sa liblib na lugar. Liblib na lugar po. Nandito kami. Si, si Sir Walton.
Snake. I saw a snake.
Eh, bisita po tayo. Si Mister Walton. Yes.
Hello, everyone.
Nice to see you in my fishing spot.
All right, I know you'll be here every day, <laughs> so I come see you.
Okay. Ah, you know, I am here.
Yeah. Yeah. I see your videos every day.
Wow.
<laughs> Yep.
Thank you, thank you, Mister Walton. Thank you.
Yeah.
Alam niya raw po na nandito ako everyday daw po. Kaya po nagpunta po siya dito. Kasi galing po yata siya kay Philip Robles, right?
Yeah. Yeah. Friend of mine. Yeah.
Yeah, galing na po siya doon at tayo naman po ang binisita ni Mister Walton. Alam niya raw po na ah, nandito ako kasi araw-araw po akong nakikita niya sa ating upload. Kaya Mister Walton, thank you very much for visit.
Oh, thank you. Yeah. Here to have a good time, you know, make some memories.
Thank you, thank you very much. <laughs> Boss Philip.
Yeah. Yeah.
<laughs> Uh, okay, Mister Walton.
Okay. <laughs> It's okay. <laughs>
Ah, yan po, eh, yan po si Mister Walton. Ayun po, nakahuli po si Onyo. Ayun po, Onyo. Ayun, yun, yun, nakahuli po. <laughs> Kaya po, Mister Monjes, sana, sana all, no?
Yes?
Bigay nga, no?
Sana all.
Bigay nga, no?
You get this.
Bigay nga.
You give it to me for super uh, trade.
Wow, ang galing. <laughs> Wow naman, sana all.
New trade, no?
Wow, huli ka! Laki! Laki, laki! Yes! Uy! Wow!
You just put here, here, near, here.
It's right here, right?
Yeah, yeah, there.
Sir Walton, over here. Yeah, this side. Over there. Oh, sure. Thank you. Sir Walton. Guys, ang hirap mo magsalita ng English. Konti lang daw po ang Tagalog ni Sir Walton. Konti lang. Little Tagalog. But in English. Manjes, bakit dito kayo pumwesto? Hindi naman kayo napwesto rito ah. Sabi ko nga kay Onyo, no.
Kasi kasi wala na dito trade.
Pumwesto na ba kayo dito? Ay, patay. Salamat. Thank you, Lord. Thank you, oh. Uy. Dali.
Okay, okay, Mister Walton, oh. Si Mister Walton pala ho, galing pa ho yan sa New York. Ngayon ho, eh, bumisita po siya dito kay, kay Philip Robles po muna siya nagpunta. Nag-fishing, nag-fishing po si Mister Walton, kasama po sila Philip Robles. <coughs> Eh, ngayon po, eh, mamaya pa ho ang flight niya, mamayang gabi pa, na pagpasyahan niya na habang naghihintay, eh, dalawin po tayo dito. Oh, ayun po, pison, yan, oh, pison, yan. Pison. Pison! Ayun po, si Sir Walton, ayun. Ayun po siya, ayun. Ayun po. Ayun po. Laki! Piso!
Another one.
Huli ka, Balbon! Huli ka! Huli ka! Huli ka! Huli! Huli! Swerte si Mister Walton! Uy, oo nga, no. Yan din, oh, laki, yun, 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 laki din, yun. Laki din, ah, yun na. Sabi niya, dito, yun, yan, eh, oh. Eh, oh, lalaki po. Laki po, yan. Ay, ito naman po yung kay Onyo. Ito naman po yung kay Onyo. Yan. Yan, para mabago yung ano. Yan po, oh, oh, lalaki po. Sir. Lalaki, oh. Oh, swerte. Pahapon, no, pahapon. one thirty. Bakit? Hoy. Pison po. Pison. Another pison na naman to. Hoy. Pison.
Hi. Guys, hanggang sa muli po. Ang init, ang init-init po kasi kaya po tayo magpapahinga na, uuwi na po tayo. Guys, thank you, thank you po very much sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsuporta, silent viewers, solid supporters, thank you, thank you po. At tayo po ay makakapagpahinga na kasi umuwi na po si Mister Walton. Dinalaw po tayo ni Mister Walton pagkatapos po kay Philip Robles, kaibigan po siya ni Philip Robles. Ngayon po, ewan po kung ano po ang nakain ni Mister Walton. Uuwi na raw po siya mamayang gabi. Naisip niya raw po bago daw siya umuwi, dumaan muna raw siya dito sa akin dahil alam niya nandito raw po ako. Kasi wala naman po kaming contact ni Mister Walton. Kaya oh, nagpunta dito si Mister Walton, eh alam niya pong nandito ako. Kaya po, ayun po, nagkita nga kami, beso-beso lang po. Nagkamustahan po. Kaya po guys, thank you, thank you po ulit sa inyo lahat. At tayo makakauwi na po kasi umuwi na po si Mister Walton. Sobra pong init na. Di po, bye-bye po, bye-bye. At ingat po tayong lahat. God bless.